Hello guys! Ayan. Ito guys, may kuwan tayo, may padala sa atin galing ng supporters natin dito sa Facebook. Ayan, galing kay Ma'am Ophelia na nasa Hong Kong. Isang isang napaka-supportive kong followers dito sa Facebook. Ayan, pinadalhan niya ako ng package. Ayan, tinatanggal ko pa guys. Ayan. Mga kitchenware sila. Ayan, parang tray siya. Galing. Binilhan, binkuan niya ng mga, ayan, bubuksan na natin. Ayan. Ano kayang laman nito? Ah, isang food casserole, tsaka food pan. Ayan. Sabi kasi ni Ma'am Ophel nga, ito, ito idol para sa'yo. Para daw may pang may gagamitin kang pang content pag nagluluto ka. Ayan, binilhan niya ako. Non-stick na to eh. Thank you so much, Ma'am Ophelia. More blessings to come to you. Si, si Lord na magbalos. Ayan oh. Wow, ang ganda. Non-stick siya guys. At saka ang bigat. Ito naman yung food pan. Ito naman casserole. Ayan guys, sobrang ganda. Ayan, I'm so excited na siyang gamitin. Kaso yung problema yung kung ano na kung ano yung iluluto natin dyan, yung problema naman. Yan, ang ganda niya guys, may takip na siya. Wow.
Ano pa kayang laman yan? Ito, mga kuan. Yan. Mga yatong. Panghalo. At ito, merong chopping board. Wow, sobrang ganda ng chopping board. Wood siya guys, wood. At ito naman yung panggripo. Wow, sosyala na siya guys. Sosyala na yung gripo namin ngayon. Ayan. At ito pa ng spatula. Yan, wood spatula naman to. Yan, pag mag-boil, pag mag-fried ka ng egg para may shape yung egg. Para maganda tignan. Ayan na guys. Yan lang. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye.